Hello! Welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ako po si Madam P at ito ang ating general reading para sa mga Aries. Ayan, this is for Aries, Sun, Moon, Rising. By the way, this is astrological reading. So, pag-usapan natin yung full moon para sa iyo. Okay? Uh, ano maaaring maging effect nito sa buhay mo. So, Aries, Uh, by the way, no, pa-comment na lang dyan sa baba para maganahan po ako mag-reading dun sa mga Aries. At ito yung ipa-flash ko sa screen. Screenshot mo na lang. Ayan. If you want to book a personal reading, dito ka pwedeng mag-message dyan sa mga yan. Tapos, uh, available sa akin palm, palm reading, astrological reading. So, if you want to know more about that, feel free na mag-message dyan at ng aking mga admins ang mag-a-assist sa inyo para maging possible itong uh, pagbubook ng reading. So, let's start, Aries. Full moon. This is happening in the sign of Taurus. So, pwedeng there's, uh, full moon is, you know, medyo malalim or medyo mas ma sensitive ang ating mga emotions around that time, ano? And for you, Aries, especially ikaw ay a fire sign, uh, be careful kasi pwedeng magkaroon ng mga kaaway or kagalit, maybe, no? Um, may kinalaman sa money, possession, yan yung mga mahalagang gamit sa buhay mo, mga bagay sa buhay mo. There's a possibility of mga biglaang tao na makaaway mo dahil sa mga bagay na may kinalaman dyan. No? Sa sasakyan mo, sa cellphone mo, sa anything na may kinalaman sa usaping material sa buhay mo. So, also purchasing of um, anything na may kinalaman sa mga bagay na makakapagpasaya sa iyo, especially mga material na bagay, is possible around this time. So, be careful, no? Sa pag, uh, paggastos, kasi there's a high chance of paggastos, maibigan mo na magbumili ng mga gantong gamit, especially magki-Christmas season, yung iba may kinalaman sa pagbili ng mga gamit na may kinalaman sa Pasko. So, ayan, uh, there's a high chance of doing that around this full moon. Well, um, yung iba naman, if you want to make changes sa sarili mo, yan, uh, there's a high chance din na gawain yan around this full moon. Pwedeng iba maisipan magpakulay ng buhok, magpaganda, uh, because Taurus is about beauty, about, uh, you know, material things. So, anything na pagbabago about around your uh, itsura is pwedeng ma- magawa mo or gawain mo around this time. Kung hindi mo sa itsura, sa home mo, pagde-decor ng home, or yun nga, may mga kinalaman sa mga material things sa buhay mo. Anything na magbibigay sa'yo ng security. Yung iba, if you, if you are planning to, uh, you know, magnegosyo and uh, kumita pa ng pera, um, around this time is pwedeng maisakatuparan iyon. Okay? So, notice your dreams. Napakalakas ng message ng dreams mo. Hindi lang ngayong full moon, basta ha, uh, ngayon na habang si Neptune is nandito sa iyong twelfth house. But around full moon, doon ang mas pinakamaraming messages sa panaginip mo, sa dreams mo. Um, e- even daydreaming is something na hindi mo dapat binabaliwala or isinasantabi. Dahil pwedeng yung pagde-daydream mo na yan is part of you na yung subconscious mind mo may mga messages na ipinapakita sa'yo. So take note of that. And uh, yung iba, pwedeng may biglang taong dumating sa buhay mo, maybe a business partner, maybe um, anything na mas makakatulong pagdating sa pagpapalago ng iyong pera, high chance na dumating itong mga taong ito sa buhay mo. Even love is high chance ding dumating around this time. I, I can see a soulmate or is a very spiritual person na pwedeng may soul connection kayo nitong taong ito, pwedeng dumating dito sa buhay mo. Maybe um, not only love, but pwedeng, you know, love and money ang maging involved sa connection ninyo ng taong ito. And yeah, pwedeng mabago yung um, career mo, yung um, mga tao sa paligid mo, like maybe or someone in your career or workplace ang bigla na lang dumating na magkaroon ng diff, you know, deeper level of commitment sa inyo ng taong ito. Also, uh, some of you, yun nga yung pakikipag-away na nabanggit ko kanina kasi there's a high chance din pala na hindi ko nabanggit na ito ay kung hindi man dahil sa money and uh, um, money and possession mo, there's a possibility na ito ay because may kinalaman sa trabaho, no? Na maging dahilan na yung iba sa inyo pwedeng kaya magkakaroon ng ending or new beginning na may kinalaman sa career ay dahil dito. So, be mindful of that. So, Anything na may kinalaman sa music, like buying a speaker, buying a earphones, or um, or yung radyo. Ayan, yung mga ganun. Yung uh, maybe cellphone is, yan, yung anything na nagpo-produce ng music is also possible na maisipan mo around this time. Or yun nga, yung may kinalaman sa pagde-decor ng inyong tahanan. So whatever this thing na nagbibigay sa'yo ng comfort, no? Pwedeng magkaroon ng malaking pagbabago dyan. Yung iba sa inyo, pwedeng mabago rin yung way mo ng, um, ng, you know, for example, dati hindi ka naman mahilig sa spa, hindi ka naman mahilig sa magpahilot, pero uh, maybe this full moon, ma-discover mo na, ay, parang masarap ito, ah, parang gusto ko itong gawing um, kasama na para tuwing mag-unwind ako, di ba? Hindi naman laging trabaho ako ng trabaho. Ayan. So, pwede magkaroon ng discoveries about particular things na magbibigay lalo sa inyo ng comfort. And that is a good thing, of course. Maganda naman talaga ng paminsan-minsan is binibigyan natin ng gift yung ating sarili and binibigyan ng pahinga. Ayan, kasi why are we living, no, kung lagi tayong stress, pagod? So, <laughs> what are we living for? And magbigay tayo ng message para sa'yo. Kukuha ako from this deck. Messages for the sign of Aries. Messages para sa mga sign ng Aries. You do have here the Fool, the Six of Wands. Wow, I really do like this. There's growth, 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 growth sa'yo kung ano man yung sisimulan mo. Six of Wands, there's victory. There's a lot of growth para sa'yo. Maaaring sa una, mag-alangan ka, but this is, this is like a positive growth para sa'yo. Ba? Dahil ang pwede maging ending nito is the Ten of Pentacles, which is money, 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 money. Yung iba may kinalaman nito sa home. Uh, yung iba pwedeng turning your home into like a, a, a home wherein nakakapagpahinga ka na, tapos kumikita ka pa ng pera. Pwedeng ganon. Or uh, a home wherein in the future pwedeng magbalik activities around the home na pwedeng in the future magbalik ng pera sa'yo. So, I, I can see also that. And uh, nakikita natin wala kang takot eh. And may mga ilan-ilan man na parang nag-aalangan na pigilan ka. Pero they knew, alam nila na higit mong alam kung ano yung mga bagay na ginagawa mo. So, just do what you feel is uh, the best thing to do sa buhay mo. Kasi buhay mo yan. And yeah, notice your dreams. Pansinin mo yung dreams mo. Huwag mo silang isantabi kasi pwede may mga message para sa'yo dyan. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.